Hello guys, musta na po kayong lahat? Ngayon lang ulit tayo nakapag-content guys kasi nabisi tayo sa hanap ng bahay natin na malilipatan at para din sa ating mga ibon, hinanapan natin siya ng mapapwestuhan. Kaya nabisi talaga tayo guys. Guys, ito yung unang vlog natin ng twenty twenty-five, itong February. Ipakita ko sa inyo guys yung mga bagong inakay natin. At baka gusto nyong kumuha ng ibon sa akin kasi kailangan ko magbawas ng mga alaga. Kasi doon sa ating lipatan natin, medyo hindi nila makayanan yung ingay ng ibon natin. Sa atin, music to. Sa atin tenga, yung mga ingay ng ating mga alaga guys. Alam niyo yan, yung mga nag-aalaga ng ibon. Tara guys, silipin na natin yung mga alaga ang inakay ko pagkatapos ng aking intro. Tara guys!
Clap. Go.
Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening. Kung anong oras nyo man ito pinapanood ang aking vlog, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan guys. Ito guys yung unang papisa natin, itong White Bull Sure Split Ino natin. Mukhang dalawang inakay yata na pisa nila guys. Hindi natin gano'n makita kasi nasa dulo sila naglimlim. Hindi ko na mahawi yung ano, nesting materials guys. Sinom na natin guys, kaya lang talagang hindi makita yung isa. Balikan natin yan guys pag nasa mga two weeks na ulit. Ang parents pala nito ulit guys, back to back white bull sure split ino guys. Nakailan palabas rin ito ng albino guys eh. Yan guys, kung sinong gustong kumuha, free na yung mga inakay, P M lang po sa akin. Ito yung parents nila guys. Itong sunod na papisa natin guys, back to back par blue personata o personato opa line guys. Ayan guys, dalawa pala yung napisa nila. Second clutch yan guys. May dalawa pang naiwan. Sana mapisa pa. Pero sa tingin ko mukhang hindi na mapipisa. Malaki na itong dalawa eh. Malaki-laki na pala sila guys. Na sinilip natin to, itlog pa lang eh. Siguro nasa mga one week na yan guys. Ito na yung parents sila guys. Back to back par blue personata opaline ang ating project guys. Yung unang painaki nila tatlo, malaki na yan guys. Nasa flight gauge na lang. P M lang. Sumunod natin guys, Project Lutino, kaya Project Cremino guys. Paresa natin albino hen at green opa split ino, split par blue guys. Hindi pa pala napipisa yung mga itlog nila guys. Dapat napisa na to eh. Mukhang delikado na naman guys. Pero hintay pa rin tayo guys. Alam ko may three days pa yan eh.
Ito guys yung Project Lutino natin na Opaline. Nakapagpalabas na to ng dalawang inakay. Isang Lutino Opa at isang Green Opa Split Ino. Yan guys, mukhang di pa rin yata napipisa yung kanilang inakay. Ayaw tumayo guys. Ayaw pasilip sa atin. Hayaan na natin, baka ikil pa nila yung inakay nila. Sayang. Ang paresan pala natin guys, Yellow Bull Opa Split Ino at Green Opa Split Ino. Ito guys yung bagong paresan natin. Nakapagpisa na rin pala sila ng dalawang inakay yata ito guys. Ang paresan natin ay Blue Opa at Move Opa guys. Galing to sa post pale guys, pero hindi clear na lang to. Opa na lang para sure tayo. Yan guys, baka may gusto mag hand feed. P M lang po ako. Yan guys, napagpalabas ulit tayo ng albino. Mukhang dalawang red eye to guys. At dalawang black eye guys. Ang ating back to back white bull sure split ino natin guys. Nakapagpalabas na ulit ng albino. Salita talaga yung pagpalabas niya eh. Nakaraan meron, nakaraan wala. Kasi itong ulit ngayon meron ulit. Dalawa pa guys. Ito yung back to back white bull sure split ino natin guys. At ito si Kiko at si Kikay. Kinapa natin sila, isang post hen at post cock. At bago tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa lahat sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe na! At paklik na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po ulit si Omar twenty-six, nagpapasalamat muli. God bless us all. Salamat guys! Keep safe po sa inyong lahat.